Good morning guys! Tara na at magluto tayo ng agahan guys. Ito nga pala ang ating agahan for today's video. Hello guys! Good morning ulit guys! Welcome to my vlog. So ayan guys, naisipan ko guys na ah, magpirito muna tayo ng hotdog. Sige, kasi yan naman talaga ang favorite ulam ng mga kabataan dito sa bahay guys. Hotdog, itlog, o diba? So ngayon wala tayong itlog. Hotdog na muna ang iluto ko guys. Tapos meron tayong tuyo. Napakasarap na tuyo guys, pare sa ginisang kanin. Pagbaba, pagbaba ko nga pala doon sa kusina guys, ay tingnan ko yung mga kaldero, magsasaing sana ako. Kaso ang dami palang bahaw guys. So ayan, naisipan ko na lang na igisa ko na lang yung kanin kasi sayang naman kasi. Pag hindi kasi igisa yung kanin ay hindi kasi nakakain. At tipid tayo ngayon guys, isang mantika lang ang gagamitin natin. <laughs> Unahin ko pagpirito guys.
Hotdog
So ayan, bago ko i-ano yung kanin. Tapos i-ano, isunod ko na naman yung tuyo guys. Masarap kasi yung uh, lasa kasi ng ano ba, yung mantika na may tuyo, ma meron na siyang timpla. So bawasan ko muna yung mantika guys, medyo marami-rami kasi yung mantika eh. Alangan naman ilagay lahat dyan yung sa kanin igisa. <laughs> Hindi puro mantika na yung kanin natin panggisa. <laughs> Oh my goodness. Unti-unti lang naman. So ayan guys, oh wow, napakasimple lang ang gisa nito guys. Yung lasa lang lang sa tuyo guys, napakasarap na kanin na yan. Tapos bawang, pagkatapos yun kanin na, lagyan natin ng pampalasa, asin o seasoning kung ano mailalagay mo dyan guys. So ayan, nakahanda na kalahat at nakaluto na nga pala ako guys. Tapos na at kakain na. Nag-ayan yung amo namin guys. Oh, nag-aantay na dyan sa lamisa. Nag-aantay na ng handa. O di ba ang sarap ng agahan guys. Sulit talaga itong agahan na to guys. Napakasarap. And nagsaing din pala ako ng kanin kasi yung dalawa kong bagets dyan ay hindi pala nakain niya ng ginisa. So ako lang talaga guys at saka yung isa ang kumakain ng ginisa. Ayan, meron din akong sinaing na kaunti. Tapos yan, kakain na tayo guys. Ano pang inaantay natin? Nagugutom na rin ako kasi mag alas nuwebe pasado na ng umaga niyan guys. Hindi pa, wala pang agahan. So ayan, oh, wow, ang init ng ano. Tas meron tayong Milo. O diba, ang sarap ng agahan natin. Kain tayo guys. Ayan.
Need talaga natin kumain ng agahan guys para, para full of energy ang buong maghapon natin guys. Kasi alam nyo naman na marami tayong kumbatihin tayo sa araw-araw. So need talagang kumain ng agahan. So ayan, tapos na nga ang ating agahan guys. And thank you for watching. Bye!
Siya nga pala guys, si Bunsoy ay hotdog lang ang kanyang inulam at saka kanin na sinaing. Ayaw niya ng ginisa. And ayaw din niya ng tuyo, ayaw din niya yung natirang kanin kagabi. So ito guys, oh, yung amo namin guys, mailap yan sa kamera. So ayan, oh, nina, binidyohan ko siya ng pasimple lang guys. Ayan, hindi niya alam. At napansin din niya maya-maya konti. <laughs> Tinago yung mukha. <laughs>